Magandang umaga, mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga bansa. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito, mga kaibigan, ay tungkol sa katanungang bakit nga ba mayaman ang bansang Singapore? Saan ito nakuha ang kanyang kayamanan? Mga kaibigan, napakayaman ng bansang Singapore dahil sa matatag na pamahalaan ng bansang ito, matalinong pamumuno at epektibong paggamit ng likas na yaman ng tao o human resources. Narito ang pangunahing mga dahilan kung bakit naging isang maunlad na bansa ang bansang Singapore. Una, strategic location. Nasa gitna ito ng mga ruta ng kalakalan sa Asia. Naging isa ito sa pangunahing port o daungan para sa mga kalakalan, lalo sa pagitan ng silangan at kanluran. Ikalawa, malinis at epektibong pamahalaan. Mahigpit ang laban sa korupsyon sa bansang Singapore. May mga batas at regulasyon na maayos at pantay ang pagpapatupad. Ang pamahalaan ay transparent at may tiwala ang mga mamamayan at mga dayuhang namumuhunan sa bansang ito. Ikatlo, pag-akit ng mga foreign investors. May mababang buwis at madaling magnegosyo sa bansang Singapore. Magandang infrastruktura at logistic system. Bukas sa multinational companies ang bansang ito. Kaya maraming trabaho at kita ang ekonomiya ng Singapore. Ikaapat, investment sa edukasyon at teknolohiya. Malaking halaga ang ginugugol ng gobyerno sa edukasyon at training ng mga mamamayan. Pinapaunlad ang science, technology at innovation para sa modernong ekonomiya. Ikalima, diversified economy. Hindi lang umaasa sa isang industriya. Malakas ang sektor ng finance, tourism, manufacturing, technology, at shipping at logistics. Ikaanim, disiplina ng mga mamamayan. Ang mga mamamayan ay masunurin sa batas at may mataas na respeto sa kaayusan. Malinis at maayos ang kapaligiran. Isa ito sa pinakaorganisadong lungsod sa buong mundo. At ang huling dahilan ay ang inobasyon at smart city development. Isa sa mga pioneer ng smart cities ang bansang Singapore. Gumagamit ng modernong teknolohiya para gawing mas efficient ang mga serbisyo pampubliko. Mayaman ang Singapore, kaibigan, dahil sa matalinong pamumuno.
disiplina ng mga mamamayan at matatag na ekonomiya na bukas sa globalisasyon. So ito lang, mga kaibigan, ang ating napag-aralan tungkol sa bakit nga ba mayaman at maunlad ang bansang Singapore. Nalaman natin ang mga factors na naging dahilan ng pag-unlad ng bansang Singapore na baka mai-apply din natin dito sa Pilipinas. So yan lamang ating video sa umagang ito, mga kaibigan. At kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.